Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito ay pag-uusapan po natin ang isa pong pamamaraan o isa pong agimat na magagamit po sa sabong. Mayroon po kasi nag-PM sa akin at nagtanong kung ano ang pinakamagandang agimat na gagamitin sa sabong. Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay base po sa turo ng mga matatandang may kaalaman. At mayroon din po akong isi-share sa inyong kwento sa agimat na ito. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel, ay mag-subscribe na po at pakishare ng video ito. Salamat po sa inyong mga kapatid. Mayroon pong maraming agimat na magagamit po ninyo sa sabong. Subalit may isa pong bukod tanging agimat na kapag inyo pong napasakamay ay talaga pong yayaman ka sa sabong. At ito po ay may kwento. Ang agimat pong ito ay yun pong butas na lampasan. At ito po ay dapat na nakita po ninyo na bubuyog talaga ang bumutas nito. Tama po ang inyong narinig mga kapatid. Ang pinakamabisang agimat po sa sabong ay yung butas na lampasan na gawa ng bubuyog. Pero hindi po pwede yung butas ng bubuyog na hindi mo naman nakita na ang bubuyog talaga ang bumutas dito. Mayroon pong isang kwento at ang kwento pong ito ay hango po sa totoong buhay. Ito po ay kwento ng isang matanda. Mayroon po kasing nakakuha ng ganitong klaseng agimat sa kanila. Habang ang tao pong ito ay nakatingin sa pinapatayong bahay na ang gamit po lahat ay kahoy. Napansin niya po ang mga bubuyog na lumilipad. Pinagmasdan niya po ito at nagmamasid-masid din po siya sa tao na karpintero na gumagawa ng bahay. Napansin niya po na ang isang bubuyog ay bumangga doon sa isang kahoy na ginamit doon po sa bahay na ginagawa. Lumapit po siya at tiningnan. Nang makita po niya ay laking gulat niya sapagkat butas po ang pinagbanggaan ng bubuyog at kitang-kita niya po sa kanyang dalawang mata na tumagos ang bubuyog sa kahoy.
Alam po ng taong ito na ito po ay magaling sa sabong, kaya naman tinanong niya ang karpintero kung sakaling pupwedeng palitan ang kahoy. At hindi din niya sinabi sa karpintero na mayroon siyang nakita na bubuyog na lumusot dito. Ang sabi naman ng karpintero ay aanhin mo ang kahoy. Sabi niya mayroon siyang tatapusin na lamesa at ganitong klaseng kahoy ang kulang. Kaya naman pumayag po ang karpintero. Nang makauwi na po siya sa kanyang bahay ay yung pong may butas sa kahoy ay tinabas po niya ito at pinorma niya po na parang goggles. Isang piraso lamang, yun lamang pong mayroong butas. At doon po sa isang parte ng butas ay nilagyan po niya ito ng transparent na salamin. Pumunta siya sa lahat ng mga sabungan at sisipatin niya po o titignan niya sa kanyang agimat ang dalawang manok. Ang mananalong manok ay yung mayroong ulo at matatalo ay walang ulo sa kanyang agimat o sa kanyang butas na lampasan na gawa po ng bubuyog. At doon po siya pupusta. Siyempre doon sa manok na mayroong ulo sapagkat yun po ang mananalo. Lahat po ng kanyang tinatayaan ay nagiging panalo po siya. At yun po ang dahilan na siya po ay yumaman ng yumaman. Yan po ang tunay na agimat ng bubuyog. Yun pong butas na nakita mo mismo ang bubuyog na lumampas o tumagos lang po doon sa butas. Yan po ay isang kaloob ng kalikasan at bihira lamang po ang pinagkakalooban niyan. Kaya kung kayo po ay makakatagpo ng ganito ay kunin po agad at gamitin po sa inyong pagsusugal sa lahat po ng sabungan. At huwag pong gamitin sa kasamaan ang inyong mga panalo sapagkat babawiin po ng kalikasan ang agimat ninyo. Mawawala lang po ng hindi ninyo inaasahan. Yan po ang tunay na agimat sa sabong. Ganyan po ang pagkuha.